Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Isang aso sa Puerto Princesa, inimbitahan ng mga kaibigan para sa sleepover. Isang madre viral matapos gulatin ng viewers sa kanyang beatboxing skills sa isang live T V show sa Brazil. Kwelang bestie moments ng dalawang lola sa Cavite kinaantigan online. Lungsod ng Maynila na feature sa isang anime series sa Japan. Netizen, halo-halo ang naging reaksyon. Sperm donor na may rare genetic condition, nakapag-anak ng halos pitumpu. Sampu rito, may cancer na. Korean vlogger na binibili ang mga breast milk at sabay inumin bilang content, umani ng batikos. At sa trending showbiz balita, netizens kinabahan sa isang art card na pinost ni Jennica Garcia, aktres, nilinaw na buhay na buhay pa siya. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa kwentong bumandera ngayong araw, Sleep o Fur. Isang nakakaliw na eksena ang naghatid ng ngiti at good vibes sa social media. Tampok dito ang isang fur mom at ang kanyang alagang aso na si Bogart na hindi lang pala kaibigan, kundi certified Barkada Goals pa. Sa isang viral video, makikitang natutulog si Bogart kasama ang kanyang mga kaibigan, mga asong tila sanay na sanay mag-overnight sa kanilang bahay. Ang nakatutuwang slumber party ng Fur Friends, tinutukan ni Millie Borja.
Isang nakakaaliw na video ang naghatid ng Good Vibes Online matapos ibahagi ng isang fur mom ang eksena ng kanyang alagang aso na si Bogart na natutulog kasama ang mga kaibigan nito sa sahig ng kanilang bahay. Ayon kay uploader na si Bujoy Dinorog, likas na pala kaibigan si Bogart at madalas nitong isama sa kanyang bahay ang kanilang barkada para magpahinga sa kanilang tahanan. Aniya, binuksan na lang daw nito ang kanyang tahanan para welcome dito ang mga naturang aso sa tuwing nais nilang magpahinga. Sabi pa nito, araw-araw ay sama-sama kung matulog ang mga aso. Pabiro tuloy nitong naisip na marami na naman siyang pakakainin. Kwento pa ni Dinorog, ang ibang aso sa video ay pagmamayari ng kanyang dalawang kapatid na nakatira rin sa parehong compound. Samantala, kinagiliwan naman ng netizens ang video at bumuhos ng mga nakatutuwang komento. Mayroong mga nagbahagi ng kaparehong karanasan kung saan maging ang kanilang alagang aso, nag-uuwi rin ng kaibigan para sa kanilang bahay patulugin. Ang isa namang ito, pabiro pang tinanong kung anong frat ni Bogart. Ang ilan, may pabirong paalalang huwag daw ipahiya ang alaga sa harap ng kanyang mga kaibigan. Ang video umani na ng higit forty thousand hearts at two hundred eighty thousand views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, hashtag Sister Beatboxer. Ginulat na lang ng isang madre ang mga manonood dahil sa bigla nitong pagbi-beatbox sa gitna ng isang live Catholic T V show sa Brazil. Sa husay ni Sister, sinabayan pa ito ng kanyang kasamang madre at ng isa sa mga host. Ang hidden talent ni Sister Casiano. Panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Marami ang nagulat at bumilib sa ginawa ng isang madre na ito dahil sa bigla niya pagpapakita ng beatboxing skills sa gitna ng isang live Catholic television show sa Brazil.
Oh, vocação, oh, vocação, oh, rapaz, que que é isso?
Si Sister Marizel Casiano agad na nag-viral dahil sa husay nito sa pagbi-beatbox. Ngunit hindi lang si Sister Marizel ang kinaaliwan online dahil habang patuloy ang pagkanta at beatbox nito ay sinabayan naman siya ng B-boy-inspired dance steps ng kapwa niya madre na si Sister Marisa Paula de Neves. Kaya ang dalawa, good vibes ang hatid sa mga manonood ng programa at ngayon ang netizens sa iba't ibang parte ng mundo. Si Sister Marizel at Marisa ay miyembro ng Copiosa Redemption Congregation at naimbitahan upang maging guest sa isang Catholic T V show sa Brazil upang pag-usapan ang tungkol sa vocational retreat. Pero sa gitna ng programa ay umawit ang dalawa at sinabayan pa ng beat. Kaya naman napasabay na rin ang isa sa host na si Deacon Giovanni Bastos sa pagsasayaw na ngayon ay humakot na ng milyon-milyong views.
Ang ilan, may iba't ibang nakakaaliw na comment sa video. May ilan naman na natuwa sa talento at confidence ng dalawang madre. Sa isang panayam, sinabi ni Sister Marizel na biglaan lang daw ang kanilang performance at dahil sa hilig nga nila sa pag-awit na sinabayan niya ng beat, ay simple na lang ito para sa kanila. Paraan din nila ito na tulungan ang mga kabataan na nakararanas ng drug addiction at magamit ang musika sa paglaban dito. Sina Sister Marizel at Marisa kasalukuyang naglilingkod bilang vocation promoters at nag-oorganisa ng retreats para sa mga kababaihang interesado sa religious career. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Lola Besties, Decades of Friendship. Ito ang isinalamin ng kwelang tagpo ng dalawang mag-best friend na lola habang nanonood ng prosesyon sa Cavite. Para kasi hindi mangalay ang isang lola ay ipinahiram ang kanyang wheelchair sa kanyang B F F. At nang umupo na ang kanyang B F F, siya namang pagkandong ni Lola na may-ari ng wheelchair sa kanyang kaibigan. Eksenang nagpaantig sa mga netizen. Ang hashtag B F F goals ng two grandmoms, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Maraming netizens ang nakyutan sa best friend moment ng dalawang lola na ito sa Alfonso, Cavite. Habang kasi ay nanonood ng prosesyon, ay makikitang nakakandong isang lola sa best friend niyang nakaupo sa wheelchair na isang tipikal na karanasan para sa mga mag-B F F. Pero ang kwento sa likod nito ang mas nagpaantig sa netizens. Ang nakakandong kasi sa video ay siyang may-ari ng wheelchair. Nakita niya raw kasi ang kanyang B F F na nakatayo habang nanonood ng prosesyon, kaya naman inalok niya itong maupo sa wheelchair. At nang maupo si Lola ay siya rin pagkandong ng kanyang B F F. Hashtag best friend goals. Para sa uploader na si Kimberly Elijah, mag-best friend na raw ang dalawang lola sa loob ng fifty years na pareho naging guro at ngayon pinatutunayan that friendship is endless. Marami namang netizens na nakita sa moment na ito ng two grandmoms. Habang para sa isang netizen ay sana raw ay magkaroon din siya nito sa future. Samantala, ang video ng dalawang lola ay umabot na nga sa higit nine hundred thousand views sa TikTok na mayroong higit one hundred thousand hearts sa naturang platform. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang viral na kwento, Manila in twenty forty-nine. Isang futuristic illustration ng lungsod ng Maynila ang mapapanood sa isang episode ng anime series na orihinal sa Japan. Bagamat marami ang feeling proud na mapasamang bansa sa palabas, halo-halo ang naging reaksyon ng mga netizen sa naging paglalarawan sa syudad. Bakit nga kaya? Ang buong kwento, iyahatid ni Rose Babiera.
Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na lubos na tumatangkilik sa anime. Ito iyong estilo ng pagguhit na nagmula sa bansang Japan na inadapt sa iba't ibang anyo gaya ng kasuotan, tema at mga palabas. Sa katunayan, noong twenty twenty-three kinilala ng Sisha Stats ang Pilipinas na pangatlo sa tala ng top ten na bansa na pinakamadalas na nanunood ng mga anime film at series. Kaya naman, gayon na lang ang paghanga ng marami nang lumabas ang isang syudad sa Pilipinas sa isang sikat na anime series. Sa episode seven ng Lazarus, isang anime series, batay sa direksyon ni Shichiro Watanabe, na ang animation ay likha naman ng Studio Mappa, na feature ang lungsod ng Maynila bilang isang sunken city. Ang Lazarus ay isang dystopian science fiction series kung saan ang mga pangunahing tauhan ay kumikilos para pigilan ng isang pandaigdigang banta, dulot ng isang drug na tinawag na Hapna. Ang kwento nito ay nakaset sa hinaharap o futuristic ang genre. At sa palabas, inilarawan ang Pilipinas o ang Maynila sa taong twenty forty-nine na lubog sa tubig. Sa pagkakaguhit, kita ang lampas tao na baha. Sarado ang ilang daan dahil dito. Kalahati na lang ang matatanaw sa ilang gusali habang ang mga bahay ay halos hindi na makita ang bubong dahil sa mataas na tubig. Marami ang namangha sa pagka-feature ng syudad sa palabas. Bilang mga manonood, nakakatuwa na nakikilala ang bansa sa isang global series kagaya nito. Ang iba, pabiro namang itinanggi na Pilipinas ang inilalarawan dito dahil masyado nilang malinaw ang tubig, patukoy sa mga gaputik na baha na nararanasan sa lungsod. Ang isa, humirit pa kung bakit wala umanong lumalangoy sa baha. Pero mayroong ding nakaramdam ng pagkabahala. Ayon sa ilang netizen, hindi malayo na maging isang sunken city ang Maynila dahil sa mga hinaharap na suliranin ng banta ng global warming na sinabayan pa ng kapabayaan ng mga tao. Para sa iba, ang paglalarawan sa palabas ay para na ring pagtingin sa tunguhin ng Pilipinas, lalo na't saksi rin ang lahat sa malawakang pagbaha na dinaranas ng lungsod tuwing may tumatamang bagyo sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, sperm donor turned cancer donor. Grasya sa pamilya kung maituturing ang pagdating ng mga chikiting. Para kasi sa iba, sa pagkakaroon ng anak na bubuo at napagtitibay ang samahang mag-asawa at buhay pamilya. Kaya ang iba, kumakapit sa donors upang matupad ang kanilang pangarap. Pero sa halip na grasya, tila disgrasya ang inihatid ng sperm donor na ito na napag-alamang may rare genetic mutation sa kanyang sixty-seven na anak. Ang kwento sa likod ng issue tinutukan sa ulat na ito.
Nababahala ngayon si Edwig Casper, isang biologist mula Rouen University Hospital sa France, sa matinding disgrasyang idinulot ng isang regalo. Kakambal pala kasi ng gift of life ng isang sperm donor sa Europe ay isang rare genetic mutation na iniuugnay sa cancer. Mula two thousand eight hanggang twenty fifteen, ginamit ang kanyang sperm cells para makapagsilang na aabot sa sixty-seven na sanggol mula sa apatnapu't anim na pamilya, kung saan sampu mula rito ang na-diagnose ng may cancer, tulad ng tumor. Labing tatlo naman ang carrier, pero hindi pa nagkakaroon ng cancer sa ngayon. Batay sa kanilang analysis, bagamat healthy ang donor, natuklasan na mayroon itong rare genetic mutation na T P fifty-three, ang gene na nagpapataas ng risk sa Li-Fraumeni syndrome, na siya namang nagpapataas ng risk ng cancer. Sa kasamaang palad, walang nakakaalam sa mutation nang gawin nito ang donasyon. Ilan sa mga naging anak nito ay nakatira sa Belgium, Denmark, France, Germany, gayon din sa Greece, Spain, Sweden at United Kingdom. At sa oras na magkaroon sila ng anak, fifty percent ang tsansa na maipasa nila ito sa kanila ring mga anak. Pag-amin ni Casper, nagkaroon ng pagkukulang sa regulasyon sa bilang ng anak na pwedeng ibigay ng isang donor, bagay na hanggang sa ngayon ay wala pa ring limitasyon. Sa katunayan, nagkaroon na rin ng kaso noon kung saan isang Dutch donor ang pinatigil na bilang sperm donor matapos makapagsilang ng nasa limang daan hanggang anim na raang anak. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa iba pang trending balita sa labas ng bansa, para sa content, laman ng balita sa South Korea ang isang Korean vlogger na kasalukuyang naninirahan sa Pilipinas matapos itong bumili ng breast milk sa mga nanay at sabay nitong iinumin bilang content. Depensa ng vlogger, tumutulong lang daw ito sa mga magulang na walang trabaho at inihalintulad pa ang kanyang sarili kay Santa Claus, bagay na umani naman ng Batikos Online. Ang iba pang detalye sa trending report ni James Galange.
Binatikos at laman ng balita ang Korean vlogger na ito sa South Korea matapos mag-viral sa kanilang bansa ang video kung saan bumibili ito ng breast milk sa mga nanay dito sa Pilipinas at saka iinumin. Sa isang evening newscast na nasabing bansa, dito ipinakita ang video kung saan inaalok ng vlogger ang mga mami ng five hundred pesos kapalit ng kanilang breast milk. Hindi naman pinangalanan ng naturang vlogger, ngunit sinabi na kasalukuyang mayroon na ito four point five million followers at may tagal na din ng halos walong taon sa social media. Mayroon na rin itong mahigit four thousand videos ng ilan ay patungkol pa sa pag-aalok ng pera para bumili ng gatas. Samantala, binanggit rin ng newscast na minsan ay hinahaluan pa nito ng alak at saka iinumin sa harap din mismo ng mga magulang.
Sa panayam naman ng mismong vlogger, dinipensahan nito ang mismong akto at sinabing nais lamang niyang tumulong sa mga nanay na walang trabaho at inihalintulad pa ang sarili na parang si Santa Claus. Itinanggi rin nito na isa niyang sexual intent o exploitation ang mga ginagawa nitong content at sinabing para lamang daw sa kanyang personal health. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, R I P, Rest in Fiesta. Tila na wow mali ang mga netizen at ilang kapwa celebs sa art card na ipinost ng aktres na si Jennica Garcia. Paano ba naman kasi? Sa unang tingin, abay marami ang kinabahan sa pag-aakalang na maalam na ang aktres. Sinakyan naman ni Jennica ang hirit ng ilan sa viral post. At ang say nito, buhay na buhay po ako. Yan at iba pang kwelang komento online, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Umani ng samot-saring reaksyon ng latest post ng aktres na si Jennica Garcia. Paano ba naman kasi marami ang tila nawaw mali nang masilayan ng inilabas na art card para sa kanyang dadaluhang sa gala sa Bocaue, Bulacan bilang Reyna Emperatriz. Sa comment section, may napa-second look daw, kinabahan at nagulat. May diretsahan ang nagsabing, akala ko R I P ka na, na tinawanan lang ni Jennica. Marami rin ang pumuna sa pagkakalayout ng announcement na nagmukhaan niyang in loving memories, yun na may sagala lang pala. Biro pa nga ng isa, R I P po, rest in fiesta. Pero bukod sa netizens, nawindang din ang ilang celebs, gaya ni Melai Cantiveros na natakot daw, habang si Janine Gutierrez na may napatanong na lang ng bakit ganyan? Sa comment section nga ng viral post, nilinaw ni Jennica Garcia na buhay na buhay pa siya. Habang sa isang Facebook Live na may caption na alive and well ay natawa na lang din ito sa mga kwelang hirit ng netizens.
Hala, sabi nila, di ano, my deepest congratulations. <laughs> Nung sinabi nila, ah, my deepest condiments. Ah, condiments. <laughs>
Sa huli, pagtitiyak niya sa mga nag-alalang kakilala.
Huy, akala nila, sumalangit na ako. <laughs> Akala nila. Tapos yung isa ko, <laughs> tapos yung isa kong kaklase, nagtatanong kung mag-reunion daw kasi baka may sakit daw ako. Ha? Wala akong sakit.
Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share niyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli sa Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.